Ito guys, yung ating benta kahapon ay talaga nga naman ay pangalawang refill na natin to ang ating mahiwagang arinola. So super blessed po tayo at thanks God at nakabenta naman tayo ng medyo marami-rami ng konti.
Hello, good morning mga viewers, mga subscribers, mga katim kasari. Good morning, good morning sa inyo. Kumusta ang nakaraang araw, yung isang araw no kahapon, yung ating benta ng maghapon. So ito, napakasarap po magbenta guys. Napakagandang makita yung mga ngiti ng ating mga kabataan at mga maliliit na grade 1 ngayon. So yun guys, i-konting updated lang natin tungkol sa benta natin kahapon <laughs> dahil nakakatuwa yung mga bata at talagang natuwan-tuwa sila sa atin guys at nakikipagbiruan pa sila sa atin. So ito, kunting updated lang at kunting tips lang sa ibibigay natin dahil sa mga bata ay nakakaroon din tayo ng magandang aral sa kanila. Mayroon din tayo napupulot na aral sa kanila guys dahil kahapon ay nakakatuwa naman talaga sila guys. So pagdating namin, pagbukas namin 6 o'clock, 6:30 pa lang ay diretso sila dito sa ating tindahan. Ay talagang nag-uunahan, nagtatakbuhan. Akala mo maubusan sila ng mabibili dito sa tindahan guys. Hindi na natin sila nakuhanan ng video dahil sobrang busy-busy tayo. At saka talagang naman nakatutok, tinutukan natin yung unang araw ng pagbubukas ng school. May mga ano din, may mga nagbebenta din dyan sa harap ng mga kakanin. At tulad ng mga nakaugalian natin na pag unang pasok ng school ay mga nagbebenta dyan sa harap. So super sugod naman ang talagang pinuntahan nila sa umagang umaga ay ang ating tindahan. So magkano ba ang benta natin kahapon? At saka yung mga ordinaryong benta natin sa nakarang araw, pagka may ganitong school days, ay magkano ba dapat talaga ang benta natin? Nakakatuwa talaga sila guys dahil di ko expected na ganun yung mga kalaking pera nila, mga 100, mahigit pa 100 ang kanilang pera. So biruin mo mga grade 1 pa lang ay 100 na ang kanilang pera. At talaga nga naman ay uubusin nila yan maghapon. <laughs> So nakakatuwa naman pabalik-balik ang bata dito sa ating tindahan dahil nga naman unang araw ng pasukan dito sa amin. So ang natutunan ko dito sa mga batang ito ay yung kanilang ngiti nga may pag-asa dahil ngiti-ngiti sila, tuwan-tuwa sila dahil nakita ko yun dahil sa mga nakaraang araw noon ay medyo malungkot ang ating tindahan dahil wala tayong customers sa umaga ng mga bata na nagbibigay ngiti. Ngayon guys, nakita natin yung kanilang ngiti na may pag-asa talaga dito sa ating tindahan dahil sila po yung ating customers sa umaga. At talaga naman yung ating benta ay nahigitan pa yung ating expectation.
nagiging triple at mahigit pa dahil dun sa mga ordinaryong benta natin ng mga ordinaryong araw ay mas marami pa guys. Sana hindi lang kahapon yung ganong kalaki yung benta natin. So sana araw-araw dahil alam naman natin kapag unang araw ng pasukan ay maraming pera yung mga bata. Pero pagdating ng Huwebes, Biyernes ay alam natin na kukunti na yung kanilang pera guys. Ang natutunan natin sa mga bata ay nakita natin yung kanilang pagmamahal dito sa ating tindahan, yung kanilang respeto dito sa ating tindahan ay nakita ko sa kanila na sila ay napakahusay, napakabait na mga bata at talagang nirerespeto rin nila yung ating mga basurahan. Nag-aano sila doon sa basurahan natin na provide natin kasi alam na natin na marami ang mga yan ay naglagay tayo ng mga basurahan dyan sa tabi ng ating tindahan at talagang ang husay-husay naman nila at ang bait-bait naman yung ating mga maliliit na bata. So yun, nakita natin guys na may potential talaga itong ating tindahan dito sa ating malapit sa school at talagang ituloy-tuloy lang natin yung ating magandang serbisyo sa mga bata. Huwag po natin silang susungitan. Kung ang bata naman guys ay kulang ang piso o 2 piso ay binibigay ko na talaga yung item sa kanila. Siyempre hindi rin natin maiwasan yung mga ganong bagay guys na may mga kulang ang kanilang pera pero may gusto magmerienda yung bata ay talagang ibibigay na natin sa kanya yung isang item na pagkain. Huwag lang yung kung ano-anong bibilihin lang dyan sa harap o ilalaro lang sa mga tatsing-tatsing ay hindi po tayo ina-allow dyan. Pagkadating sa pagkain ay ibigay na lang natin yung pagkain sa kanila guys kasi sila naman ay hindi nila maiwasan na ma-short ng piso o 2 piso yung isang beses lang naman yun guys, hindi lang naman lagi-lagi na ganun ang mangyayari. So alam mo naman yung bata na medyo kapos sa pera, so doon pa lang nabibuild up yung magandang relationship mo doon sa bata. At kung kapag nakita ng ibang bata yon guys ay talagang hahanga din sa iyo ng bata kapag inallowed mo yung ganun. At talagang yung nakakadurog ng puso kapag naman nakita mo yung bata na kasama niya ay ang daming binili, kumakain, tapos yung sa isang bata bumili sa'yo tapos naging kulang, ay tayo na lang mag-adjust guys kasi alam naman natin ng mga yung bata ngayon ay halos araw-araw pumupunta dito sa ating tindahan. So ganun ang ating technique guys ay kung may humingi dito sa ating tindahan at isang beses lang naman ay ibigyan mo na ng pagkain kasi pagkain naman yan, nagugutom naman yung isang tao, lalo-lalo kapag senior citizen, mga pumupunta dito na pwede bang bigyan mo ako ng merienda. So ayon lang, wag lang naman yung alam naman natin yung isang taong namimiyasa At saka yung taong gutom. Alam naman natin yan guys. So ayun, bilang sari-sari store owner ay napapansin natin na mayroon ding mga taong ganun na lumalapit sa atin na talagang kulang tong pera ko, ako ay gutom na gutom na ako, baka pwede naman sa susunod ko na lang yung ibibigay yung kulang ko. So may mga case to case tayo guys na dapat tanggapin natin kasi tayo ay Pilipino din. So ayun, mga vlog natin na ganito ay maraming nakakapanood guys at maraming natutuwa sa atin dahil nakikita nila yung dami ng customers natin. Ay nagpapasalamat ako sa lahat ng mga nagko-comment dyan at saka sa lahat ng mga na-inspired. Marami, marami na nakapagtayo ng sari-sari store dahil sa mga vlog ko at saka doon sa mga kapwa natin Katim Kasari. Ay mega mega shout out sa inyo, sa lahat ng mga nasa OFW na nangangarap na magtayo ng sari-sari store. Ay mag-ipon lang kayo guys ay hindi po magiging malaking problema yan pagdating nyo dito sa Pilipinas. Ay pag may pera na kayo ay napakabilis pong mag-put up ng tindahan. So ito, tulad ng aking sinabi, napaka-bless po ang ating location dahil binigay po sa atin ng Diyos ito. So dahil nandito tayo sa ating bahay, hindi po tayo nangungupahan, ay case to case basis po yung ating pagpapresyo. Hindi po mas taas at hindi naman po mababa, under price, kasi kung under price ka, makikipag price war ka, ay wala pong mangyayari sa business mo guys. Parang nagsasayang ka lang ng oras, nagtatapon ka ng oras, marami kang benta, pero maliit naman yung profit mo. So dapat doon ka pa rin doon sa nararapat na presyo at saka wag mong pakialaman ng business ng iba, wag mong pakialaman ng store ng iba. At saka yung ating techniques ay kailangan natin ang makipag-connect sa ating customers, magiging mabait tayo sa kanila at wag po tayong pabalang makipag-usap sa kanila. Yung papasalamat natin pagkatapos ng bumili ay dyan po lagi pumapasok yung ating respeto sa kanila guys. So ayun yung mga techniques natin dito sa ating sari sari store kung bakit tuloy-tuloy pa rin nilang binalik-balikan yung ating tindahan. Kailangan kapag dating ng gabi ay kompleto pa rin yung tinda mo para pagdating ng kinabukasan ay mayroon tayong maibibigay para yung bagong ngiti ni customers ay makukuha natin yung kanilang loob guys. So ito, mega mega shout out sa lahat ng ating mga nanonood dito sa ating tindahan. Ayun lang muna ang ating latest update. Hindi po tayo expect yung expectation natin na benta ay mas hinigitan pa guys. So yun, thank you Lord dahil doon sa mga blessings na binigay mo dito sa ating tindahan ay sana maging tuloy-tuloy na. So hanggang sa susunod na vlog natin ulit guys. Bye!